Isang napakahalagang elemento dito sa lupa na kailangan-kailangan ng bawat nabubuhay ay ang tubig. Sa katunayan, ayon sa siyensya, mga pitungpung porsyento ng ating daigdig ay nababalot ng tubig. Karaniwan sa tubig na nakapalibot sa mundo ay tubig alat na siya namang tinitirhan ng sari-saring mga nilalang sa karagatan. Meron din namang tubig tabang na siyang sumusustine upang maging gamit sa bahay at nagsisilbing inumin maging sa hayop at sa mga tao. At ito rin ang kailangan ng mga puno at halaman para mabuhay. Oo, talagang napakahalaga ng tubig sa bawat nabubuhay dito sa lupa. Subalit, alam niyo ba na sinasabi rin ng Biblia na mayroon isang uri ng tubig na kailangan din ng tao? Ano nga bang klaseng tubig ito? Sa kanyang ministeryo habang naglalakbay siya, nakausap ni Jesus ang isang Samaritana na noon ay sumasalok ng tubig sa isang balon. Ganito ang ulat. Nakarating siya sa isang lungsod ng Samaria na tinatawag na Sikar. Malapit ito sa parang na binigay ni Jacob sa anak niyang si Jose. Naroon din ang balon ni Jacob. Ngayon, si Jesus na pagod sa paglalakbay ay nakaupo sa tabi ng balon. Mga ika-anim na oras noon. Isang babaeng taga Samaria ang dumating para sumalok ng tubig. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Pwede mo ba akong bigyan ng maiinom?" Ang mga alagad niya ay wala noon dahil pumunta sila sa lungsod para bumili ng pagkain. Sinabi ng Samaritana, "Isa kang Hudyo, kaya bakit ka humingi sa akin ng maiinom kahit isa akong Samaritana?" Dahil ang mga Hudyo ay hindi nakikihalubilo sa mga Samaritano. Sumagot si Jesus, "Kung alam mo lang ang walang bayad na regalo ng Diyos at kung sino ang nagsasabi sa iyo, pwede mo ba akong bigyan ng maiinom? Humingi ka sana sa kanya ng tubig at bibigyan ka niya ng tubig na nagbibigay buhay." Sinabi ng Samaritana, "Ginoo, wala ka man lang panalok ng tubig at malalim ang balon. Kaya saan mo kukunin ang ibibigay mong tubig na nagbibigay buhay? Nakahigit ka ba sa ninuno naming si Jacob? Siya ang nagbigay sa amin ng balong ito at uminom siya rito, pati ang kanyang mga anak at mga alagang baka."
Sumagot si Jesus, "Ang lahat ng umiinom ng tubig na mula rito ay muling mauuhaw. Ang sino mang iinom sa tubig na binigay ko ay hindi mauuhaw kailanman. At ang tubig na binibigay ko ay magiging tulad ng isang bukal ng tubig sa loob niya na magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan." Sinabi ng babae, "Ginoo, bigyan mo ako ng tubig na ito para hindi ako mauuhaw o paulit-ulit ang pumunta rito para sumalok ng tubig." Sa tagpong ito, nais ni Jesus na bigyan ang babaeng Samaritana ng tubig na nagbibigay buhay. Kaya may idea na tayo kung saan tumutukoy ang tubig na inaalok ni Jesus sa babaeng Samaritana. Ang tubig na ito ay nanggagaling sa salita ng Diyos, na kung malugod nating tatanggapin, tulad ng babae, tiyak na magkakaroon tayo ng buhay. Ito ay buhay na walang hanggan. Tulad ng anak ng Diyos at ng kanyang mga alagad, noon ay nangangaral sila ng mabuting balita ng kaharian. Nag-aalok din sila ng tubig na nagbibigay buhay. Ang mga saksi ni Jehova ay matyagang nangangaral din sa iba't ibang panig ng daigdig. Matyaga silang nag-aalok ng tubig ng buhay upang maraming mga taong magkaroon ng pag-asa sa darating na hinaharap. Tulad ng literal na tubig na nakapapawi ng uhaw, higit na kailangan ng mga tao sa ngayon sa buong daigdig ang tubig na nagbibigay buhay, sapagkat sino man na kumuha ng tubig ng buhay ay hindi lamang sa hindi mauuhaw, kundi tatanggap pa ng buhay na walang hanggan.